Ito po pala mga Q, yung concert venue ng ating mga idol ngayon guys, Elias J. TV Band. Ayan, September 8. Ayan, 2025, araw po ng Lunes mga Q, ay dito po sila nakaschedule ngayon sa Guimbal, Iloilo. Ayan, papunta na po doon yung mga idol natin. Guys, tingnan nyo naman yung kanilang concert venue. Mga Q, parang pang world class yung datingan <laughs> guys. Naalala nyo yung parang ano, yung parang football field, parang ganun po siya. O, tingnan nyo oh. Yan, maganda. Ayan, kasi makikita po talaga lahat ng tao. Kasi kung titingnan po niyo yung setup po ng upuan guys, magmula dun sa baba, pataas ng pataas ng pataas guys. So kahit umupo sila dyan, ay makakakita pa rin yung sa bandang likod. Kasi nga, magmula sa baba, pataas na po siya. Ayan, yan po yung concert venue ng ating mga idol mamaya, Elias J. TV. Grabe. Panigurado guys, pupunuin po ito. Ayan, may ganito palang lugar sa Iloilo. Hindi ko to napuntahan guys, yung Guimbal Iloilo, maganda pala. No, maganda pala. Yan, organize yung kanilang ano to. Parang plaza to yata nila guys. Yan, o dito lang talaga sila nag-hold ng mga event mga Q. Basta guys, maganda po siya. Yan, maganda po. Ayan, makikita nyo naman dyan sa screen natin ngayon itong concert venue ng ating mga idol, Elias J. TV. Ayan, so mamaya na yan guys. Ayan, Team Puyaters. Handang-handa na ba kayo? Ayan, nakatulog na ba yung iba dyan? Kasi ako guys, nakaidlip po ako. Pero try ko pa rin mamayang matulog muna kahit 2 hours guys. Para mamayang gabi, medyo maganda-ganda naman yung pakiramdam natin. Kasi mahirap po. Ayan, umantabay sa concert ng idol natin kung puyat po tayo guys. Ayan, mahirap po yun. Minsan nakakatulog tayo, hindi pa natatapos yung concert ni Elias J. TV. So yun lang mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, in-update ko lang kayo guys para sa concert venue ngayon ng ating mga idol, Elias J. TV Band dito po sa Guimbal, Iloilo. Ayan, September 8, 2025, araw po ng Lunes, mga ka-Q. So reminders lang guys, lagi po itong sinasabi na kung pwede, huwag nyo nang dalhin yung mga anak ninyong maliliit. Yung below 8 years old, huwag nyo nang dalhin guys. Yan, kung pwede sa bahay lang muna sila para safe po. Yan, para kahit ano man yung mangyari, umulan man, o may hindi man magandang mangyari guys, safe yung mga anak ninyo. Yung mga cellphone ninyo, mako, i-fully charge nyo na kaagad ngayon guys. Maaga pa naman to, pwede pa naman kayo mag-charge. Yan, linisin po ninyo yung cellphone ninyo, yung mga dapat i-delete, i-delete na po. Yan, para mamaya guys, hindi po kayo naka-full memory. Yan, kapag gusto nyo nang kumuha ng video dito sa concert na ito ng ating mga idol, Elias J. TV Band. So yun lang mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Tune in lang kayo guys. Ayan, sa mga nandito ngayon, pinapanood tayo, hindi pa nakasubscribe. Ayan, pakisubscribe naman. Ayan, para marami-rami naman tayong mga Team Puyaters mamaya. Kagabi umabot po tayo ng 300 plus. Naging 350 tayo kagabi.
Yan, hanggang natapos po yung concert, umabot po tayo lahat ng more than 22,000 dito po sa YouTube. Dito po sa YouTube ha. Yan, eh, malaki-laki na yan guys pagdating dito sa YouTube kasi alam naman natin na limited lang po talaga yung gumagamit ng YouTube. More on Facebook po talaga. Pero dito kasi sa YouTube guys, hindi masyadong toxic. Yan, napansin niyo ba yon? Compared doon sa Facebook na halos lahat sa Facebook na doon eh. Talamak na po talaga. Yan, hindi kasi masyadong mahigpit dun si Facebook sa mga hindi magandang salita, mga Q. Yan, yun yung mali dun sa ano eh. Yan, parang hindi nila pinipilter. Yan dito kasi guys, once na nag-comment ka ng hindi maganda, nadidetect ka agad ni YouTube, delete ka agad yan guys. Kahit sa mga live, yan, pag nanonood ka ng live tapos mag-comment ka ng hindi maganda dito sa YouTube, yan, at pag na-detect yan ni YouTube, automatic filter out yung comment mo, hindi po yan makikita guys. Yan, so ganun po dito sa YouTube. Yan, masyado pong maganda po at formal po talaga dito sa YouTube guys. Kaya mas minatili ko talaga na dito na lang talaga sa YouTube mag-update at dito yung mga video natin about sa idol natin, Elias J. TV, mga Q. So yun, maraming maraming salamat guys. Paki-click na rin yung notification bell button para mo-notify ka kapag meron tayong update mamaya. Time to time mga Q, mag-update po ako sa inyo, huwag kayong mag-alala. Guys, yung hinihintay ko ngayon yung pagdating nila Elias J. TV dito sa Iloilo, mga Q. Yan, so kanina naman sa update natin, nakita nyo naman, nandun sila sa Manila Airport, nagpapahinga pa muna habang hinihintay yung kanilang flight papuntang Iloilo City. So hopefully guys, yan, sana maging successful ulit yung concert mamaya ng ating mga idol, Elias J. TV Band. Mga Q, yun naman talaga yung hinihiling natin na matapos po ng matiwasay ang concert po ng ating idol, Elias J. TV, at maging masaya po yung lahat. At wag po sanang umulan, mga Q. Kasi kung kagabi sa Surigao City guys ay covered court yung kanilang concert venue. Ito po, dito po sa Guimbal, Iloilo mga Q, ay open po siya. Ayan, makikita po niyo. Kaya kapag umulan to guys, basa talaga sila lahat. Ayan. So sana naman wag umulan. Ayan, yun lang talaga hinihiling natin. Wag umulan mga Q. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Abang-abang lang kayo sa mga update natin mamaya. Time to time. Ingat, God bless sa ating lahat. Mga Team Puyaters, magpahinga muna kayo ngayon guys. Matulog muna kayo. Ayan, kahit 1 hour o 2 hours pahinga para mamaya. Maganda naman kasi guys, kapag halimbawa nakatulog kayo ngayon, para mamayang gabi medyo maganda yung pakiramdam ninyo. Alive na alive po kayo. Ayan, magaan po yung pakiramdam niyo kaysa antok po kayo. Ayan, so hindi nyo talaga mapapatapos yung concert. Makakatulog talaga kayo. Lalo pag nanonood kayo ng live, nakahiga pa kayo, hindi nyo namamalayan, tulog <laughs> na pala kayo. So yun lang guys, maraming salamat. Ingat and God bless po sa ating lahat. Abang-abang lang sa mga update natin.